O, Bili, basahin mo na.
Lang.
Basahin mo na.
Sugat ko.
Nga, mamaya na yan. O, basa. O, basa na.
Okay.
O.
Ba, be, bi, bo, bu.
O, yan.
Tsaka, ba, be, bi, bo, bu. Bo, o.
Yung kasunod na letra. O. Bu.
Bu.
Ano yun? Ano basa doon? Mag-A, E, I ka para alam mo kung anong kasunod.
A, E, I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu.
Bu.
Hindi ko alam.
Basahin mo. Nabasa mo na eh. Pagsasamahin mo lang siya.
Uy.
Bu.
Sugat ko kasi.
Bili.
A, E, I, O, U. U.
Ano basa dyan?
O. U, O.
Ito, ano to?
U.
Hindi, may B.
A, E, I, O, U.
O, ito ah.
Ay.
Ito nga sinusundan natin, di ba? O, ano to?
Ba, be, bi, bo, bu.
O, bu. Ano yung kasunod na salita?
Tsaka O.
O, pagsamahin mo. Bu. Bu.
Bu.
Focus. Ano yan? Ba, be, bi, bo, bu. Tapos A, E, I, O, U. Ano yung kasunod ng bu?
O.
Dito. O. Pagsamahin mo, bu. Bu. Ano to? Ano basa dito?
Ano?
Yan.
U.
Sure kang U?
O.
O, balikan mo sa A, E, I, O, U kung ano talaga.
A, E, I, O.
O. O, anong basa doon?
Ready.
Bu.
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 Ito. Basahin mo to.
Oo nga. Bu.
Anong bu? Ito nga, nandito tayo sa taas.
Oo nga. O.
Oh, yun. Ayun yung kasunod ng bu.
Oo.
Bu. Bu.
Bu. Buko.
May K ba yan?
Wala.
Oh, ano to? Oh, basahin mo to.
Hindi ko alam.
Hala ka. Ito, ano to? Anong basa dito? Nai-stress ka, no? Pressure ka.
Hindi ko kasi alam to.
Alam mo yan, nabasa mo na kanina eh. O, ulit. Ulit ka dito. Tignan mo.
A, E, I, O.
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 Tapos anong basa dito?
Ubo.
Anong ubo?
Eh, sabi mo, inuna.
Ito na. Ito na nga tayo. Tapos na tayo sa ubo. O, ito na. Dito na tayo number 6.
Hindi ko alam yan.
Hindi pwedeng hindi mo alam. O, ito. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo kasi.
Wait lang. Okay.
Diba, bu? Tingnan mo, bu.
Bu.
Tapos, oh, pagsamahin mo.
O. Bao.
Anong bao? Ito nga yung ba eh, tapos magiging bao.
Ano nga no?
Oh, dito ka.
O.
Bu. Oh, biruin mo, inaano na nga kita, bu.
Bu.
Tapos,
O.
oh, pagsamahin mo.
Kuko.
Anong kuko? Ayusin mo.
<laughs> Hindi ko nga alam.
Wala pa tayo sa K. Hindi pwedeng hindi mo alam. Alam mo. No, bili.
Ano?
Bu.
Bo.
O.
O.
Pagsamahin mo. Bu.
Bu.
Ano yan?
Ano?
Ano? A, E, I, O.
O.
O. Bu. O. O. O, basahin mo.
Buo.
Oo. O, tapos sabi mo, di mo alam. Tapos may kuko. May bao. Ano ba? Ayusin. O, di ba? Bu. O. Buo.
Yan.
O.
<laughs> Kanina pa ako ah.
Di ba? Tutuktukan kita eh.
<laughs>
Sige na. O, isa pa. Bu.
Bu. O. Bu. Buo. Bu.
Anong bungo?
<laughs> Buo.
O, yan. O, number 7 ka na.
O, sige. Ah.